Ipina-cite in contempt ng Kamara ang SMNI anchor at host na si Jeffrey Celiz dahil sa kabiguang ikanta ang kanyang source tungkol sa 1.8 billion pesos travel expenses umano ni House Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises, nagmosyon si Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel na ipakulong si Celiz sa bisinidad ng Kamara hanggat hindi umaamin sa kanyang source na mula umano sa Senado. Pero agad tinabla ito ni Antipolo Representative Romeo Acop at ginawang 30 days na lamang ang cite in contempt period ni Celiz dahil bawal ang pag-detain sa mga pasaway na resource persons nang walang katiyakan kung kailan palalayain. Kinwestiyon naman ni Pimentel ang nasabing panuntunan dahil ang kalabasan ay maghihintay lamang ang SMNI ng 30 araw upang makalaya si Celiz.